Motor. Lourdes, ano?
Hindi, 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 hindi yun.
Ayan, inabon nga namin siya kagabi.
Sabi niya, siyam daw yung ano niya.
Siyom.
Yung kuya niya. Ang yabang.
Marami talaga yung mga kapatid nun.
Totoo yun?
Ang dali nga.
Ay, teka lang.
Mamangkin! Galit ba? Ano ba?
Hindi, Tiyo. Misunderstanding lang.
Sa understanding.
Misunderstanding. Oo. Ano ba trabaho ba yun?
Oh.
Pinagsasabi niyo?
Eh yun nga eh. Kaya nga dito, pag-uusapan nga natin. Ay, babantay na naman ako. Dami ko pa palang mga bebenta dito. O si Lito! Uy! Tara dito! Ang ginagawa mo rito?
Tiyo.
Ako to! Para damo ba ba ako?
Tiyo.
Okay nga. Di ba nagkausap tayo sa S M?
Ay, ako. Tiyo, pasensya ka na.
Okay lang, wala namang problema.
Oo.
Saan ka ba?
Hindi, pumunta ko ng ano, kaibigan ko.
Kaibigan?
Oo.
Dito?
Galing ako kay ano, sa tindahan niya, ano.
Dito.
Lourdes.
Eh, pagkatapos mo dun, eh, sa saan kaibigan mo? Alam niya ba, papunta ka dun sa kaibigan mo?
Hindi, nagkaaway nga kami ng Tiyo eh.
Eh, sabi sa akin ng aking, uh, ano, pamangkin, medyo ano daw ah, kakalabuan ba?
Ha?
Galit ba? Ano ba?
Hindi, Tiyo. Misunderstanding lang.
Sa understanding.
<laughs> Oo. Dito na ako, Tiyo.
Mamaya sandali lang, mag-usap muna tayo. Dito, dito ka nga muna.
Bakit, Tiyo?
Dito ka muna, dito ka muna.
Upo ako dito?
Hindi, diyan ka lang muna. Tumayo ka muna dyan. Antayin muna natin.
Hindi, Tiyo, may ano, may pupuntahan ako eh.
Mamaya na nga mag-usap pa tayo. Ito nga kasi, yung pamangkin ko nga kasi, nagsasabi sa akin.
I don't want to yun na yun.
Kaya ka na naman, nag-i-English ka na naman eh. Kaya kayo nag-aaway siguro sa mga pinagagawa mo.
Hindi, ayoko na nga, Tiyo eh.
Eh, andali lang.
Ayoko na ng ano.
Ito nga kasi, may pag-uusapan tayo tungkol nga sa inyo.
Mamaya na lang, Tiyo, pag anong pagbalik ko.
Hindi ka pa pwede, ano ba? Pag-uusap nga tayo, di ba?
Sorry. Ano ba gagawin ko, Tiyo?
Oo. Pag-uusapan nga natin yung mga nangyari sa inyo. Alam mo, yung mga babae kasi na yan, hindi mo...
Wala na nga sa akin yan. Yung babae-babae na yan.
Eh, bakit nangyari sa inyo yun?
Hindi, ano lang yun. Gusto niya kasi kunin yung ano eh. Yung binili kong ano. Ikaw.
Ikaw? Eh, paano ba naman kasi bibigyan mo bakaw?
Oo.
Anong... Kasi yung babae, di ba? Kasi yung babae.
Wala nga pera. Kulang nga.
Sana nga, hindi mo na nga binigyan ng pakaw.
May order na ako kanina. Binigay ko nga sa kanya eh. Gusto ko nga sana ibigay sa kanya eh.
Oh.
Kaso nag-away kami. Niyabang niya eh.
Oh, mayabang.
Hindi. Sabi niya, siyam daw yung ano niya.
Siyom.
Yung kuya niya. Ang yabang.
Marami talaga yung mga kapatid nun.
Totoo yun?
Ang dali nga.
Ay, teka lang.
Mamangkin!
Ay.
Sod, dito ka nga. Ito yung ano, yung manliligaw. Dito ka, o dito. Dumito ka, dumito ka.
Hindi mo na ba ito na ano? Ito yung manliligaw ng kapatid mo.
Iyo.
Lourdes?
Lourdes.
Bakit nang gwapo?
Ay, kuya. Oh, ganito talaga ako.
Ba't nagsusumbong yung kay ano? Turo kay Art- Arthur? Lourdes, ano?
Hindi, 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 hindi yun.
Ayan, inabol nga namin siya kagabi. 'Di ba? Tignan mo mga ngayon. Ngayon makikita ko dito, papunta daw ngayon sa ano niya?
Si Lourdes, kaya pala mabantay. Saan pupunta? Teka lang, mag-usap tayo.
Oo, 'di ba?
Kapatid ko, kaya pala lagi nagbabantay tindahan ng sipag-sipag.
Oo.
Ano mo dito?
Ikaw kasi yung mga pinagagawa mo. Bigyan mo nga ng tagay yan, bigyan mo ng tagay.
Mag-usap tayo. Ikaw pala yung ano ni Lourdes kaya.
Hindi po ako nagiinom.
Hindi nag-iinom, tara dito. Dito ka muna, dito ka muna. Pamangkin, dito ka. Bigyan mo nga ng ano yan, para maglabas ng sama ng loob niya.
Chong! Huwag mo papansin dito ka.
Yeah.
Yung kapatid ko ha, kaya pala sipag-sipag magbantay, lakas pa mangupit.
Ha, nang siya?
Oh.
Ewan ko, para saan yun?
Sabi ko na eh, gamblers kayo?
Gamblers!
Gamblers kayo?
Gamblers! Kung ano-ano na naman mga pinag-iisip mo, no? Patagay mo yan, patagay mo yan, patagay mo yan, patagay mo.
Sa sabi, sabi ni, sabi ni Turo, kita daw kay ni Turo, sabi niya.
Tuka na lang kaya tayo. Ano to?
Kuya Arthur,
Ay, kuya, hindi ako nagiinom kuya. Nag-take vitamins sa healthier ako.
Yan, pero sa iba, lagi nagiinom. Siguro sa atin lang ganyan yan kasi may mga problema yan sila ni Lourdes eh.
balita ko na, nilibre ka pa ng katrabaho mo. Dito, hindi ka marunong uminom.
Oo.
Ano katrabaho ba yun?
Oo.
Pinagsasabi niyo?
Oh, oh.
Eh yun nga eh. Kaya nga dito, pag-uusapan niya natin. Ay, yun natin. Ay, yun na, Bolivar!